Punta tayo dito sa garage. Tingin ako ng mga anik-anik. Parang nakakalungkot yung kanta mo, te. <laughs> Yung music niya.
Nakapag-emote, oh.
<laughs> Nag-i-emote. Cute.
U K ten, eleven.
eleven. Magkano benta mo dito?
four thousand.
four thousand. Ano ba ito? Bago? Ah, bago siya, no?
Ano, ah, slightly used. Dalawang beses pa rin nagagamit. Halos same nito.
Ah, oo nga.
Ito, one five.
Nike.
Hanggang three five last price.
Meron dito ano, oh, fast charging. So, ilalagay lang daw ito sa likod ng phone. Magcha-charge na. Tsaka ito kukunin ko. Pang iPad. Ito lang yung nabili ko. iPad ng, ay, anong stand ng ano, iPad ng anak ko. So, titingin tayo dito kay ate. Medyo may pagkamahalan yung mga damit nila. Taga one hundred ang isa. <laughs> Eh, luma naman, one hundred twenty lang ako pag ako nagbenta, twenty pesos. <laughs> Gusto ko twenty lang. <laughs> Ito lang. So, dito tayo kay ate. Ayan. Ito dito, dito talaga suki ako dito. Hello, kuya! Good morning! Oh, nagba-vlog na naman ako. <laughs> New arrival si ate, oh. forty pesos lang, oh. Oh. thirty-five pesos. Oh, new arrival to, ha?
Oo, kahapon lang.
Oh. Ay, yung mga trousers mo. Dami, oh.
And two hundred, dyan lang ang ano.
May mga dress din siya. Ayan.
fifty, fifty yung dress.
fifty yung dress.
Oo.
Pumunta ako dyan sa garage sale sa tapat niyo, eh. Kaya lang medyo mahal yung damit. Ito yung aking gustong pinupuntahan dito. Mga crop top ni ate nagtag fifty pesos. Ito katulad ng ganito ko. Mm, diba? fifty pesos. Ayan. Maisa-isahin natin yung mga crop top niya. One, two. Uy, ang ganda nito, oh. Pak. Colorful. Oh, akin na to. Ay. May Shein na. Err. Ahas. Ay, parang bet ko din to. Try natin to. Ay, may Forever twenty-one, oh. Yung mga hilig ko. <laughs> Mga labas ang pusod. Char.
Mga dalaga.
Ah, dalaga kasi ako, te. Kaya ano.
Kaya nga,
<laughs> Mga dala na.
matangkad pa sa kanya.
<laughs> Yung dala na ba? Yung nagdadalaga kunyari. Ito yung ating isusukat. Tatlong crop top. Alam mo naman ako mahilig sa crop top. Ito. Unahin muna natin itong colorful. Pwede siyang pang zumba. Diba? Para maiba naman yung suot ko pagka tuwing magsusumba ako, iba-iba. Para hindi kayo magsawa sa pagmumukha ko pag nagsusumba ako. Kailangan maganda yung outfit. Ganon. Sakto lang sa akin. Ito, Shein. Shein. Na may rar, may ahas.
Ay, masyado siyang crop top ni. <laughs> Masyado siyang crop top. Uy, di ba? Astig. Tignan niyo, oh, astig, oh. Oh. <laughs> May, may ano, may dinosaur. Char. <laughs> Ay, may ano, may cobra. Ayun, oh. May cobra dahil, tsaka may, ano, may flowers. Ay, bet ko to. Ayun ba, nabitan dun. Wait lang. Shein siya, Shein. Ayan. Ito naman, ano to, para siyang pang Zumba. Ayan. Pwede mo pang ilalim sa uh, sports bra. Ito ay Toby. Uy, Toby. Magandang brand to ha, Toby. Ito, mga branded talaga yung mga ano, ukay-ukay ni ate dito. Pag pumunta kayo dito sa Sun Valley, ang dami niyang magaganda kapag ka, ano, new arrival. Kaya pag new arrival sa atin, nandito ako eh. <laughs> Naghahanap ako ng mga maja-jackpot kong mga damit na mura lang. Oh, ito. Ay, gusto ko to. Bet ko rin ito.
Ayan, ganda pa.
Oh! Diba? <laughs> Oh.
Maganda siya.
Oh, agree si ate. Maganda raw siya. Ay.
Kasama ka sa vlog niya.
Oh.
Hello.
Nagba-vlog yan. Sabi niya siya.
Ayan siya, oh.
Ah,
Mm. Huwag niyo na pansinin to, pero kailangan nito, naka-sports bra ka din. Parang ganito siya. Pero yung sports bra mo, parang parehas lang dapat dito. Tapos crop top siya. Alo, ang ganda niya! Oh, bet ko yan. Nagkaroon ako ng idea. Kasi dun si ate, yung may-ari ng bahay na yon, yung nag-ukay-ukay, may bait yun. Tsaka customer na ako nun. So ngayon, itong aking dishwashing liquid, eh ipapabenta ko sa kanya. Kasi yung bahay niya, daanan talaga yun ng mga tao. So maraming pumapasok. Tsaka lagi siyang nakabukas. So, etong mga aking dishwashing liquid, ipapabenta ko sa kanya. Bibigay ko lang sa kanya ng sobrang bagsak presyo. Siguro mga twenty pesos ang bigay ko sa kanya nito. Tapos, pwede niyang ibenta ng thirty o forty. Depende sa kanya. Basta, kukunin ko sa kanya twenty pesos lang. O, twenty pesos yung isa kong ganito. So, para siya yung magbenta doon sa kanilang bahay. So, di ba? Businesswoman na attached. <laughs> So, eto na. Eto yung bahay ni ate, oh. O, diba? Yan yung may garage sale dito. Tapos, ito yung highway. Oh, diba? Daanan ng tao. So, dito ko sa kanya ibibigay ito. Hi, te! Balik na ako. <laughs> Ito yung sinasabi ko sa'yo. <laughs>
Talagang itong...
Talaga nila kakarton.
Akin na, akin na. Dito ko ilalagay.
Ah, tingnan mo. Ayan.
Tama-tama, Sunday.
Shout out.
Shout out kay Kuya.
Hello po.
Ay, shout out. Shout out yung mga, yung mga asawa nyo.
Benjo. So, shout out to Aviation Service.
Shout out to Acatech Aviation Service.
And shout out to our thrift shop, Fancy Garments and Pop Clothes.
Wow. Thrift shop? Saan po? Thrift shop.
Shout out sa mga taga Bacolod
Sa I G lang po.
Ah, sa mga I G.
dyan.
Eh, sa I G.
Mga Ilonggo, shout out. Halo ka mo da hamping.
Wow.
And kagwapa, gali kay Manang.
Ano pangalan mo, te?
Ay, thank you so much. So, ayun lang for today's video. O, di ba may business na ako. <laughs> Charot!